Ayun po, tayo po papunta ngayon dun sa labak po. Uho, at gawa ng manding kay naalala ko po yung ating ano, langka na binalutan. Aba, matagal-tagal na rin eh. Parang kasabay po hu, hu yun, kasabayan po halos yun nung binalutan ba natin sa area number, yung sa number two po, opo. Ay sabi ko baka ari posibleng hinog na rin po. Ayun, ay tara po, ating mapuntahan na. Oh. Bas itim mo. <laughs> Eh. Mapuntahan na po. Yun po ay parang ilang sako nga ba yun? Tatlo o apat? Basta po ating titingnan. Hindi ko rin ho sure kung hinog na. Kaka-recover ng ating mga saging. Oh. Bago pa lang huli eh. Oh. Ano kaya? Sabay-sabay po natin titingnan. Narito rin pala makapal na puso. May mga puso pa. Ayun oh. Daming puso ng saging. Aba. Aba, nasa baba ng sako. Nalaglag. Mm. May tali eh. Ano nga kaya? Nalaglag na ano. Yan. Mm. May laman ka ba? Eh, eh, may laman. Ba, hindi ko na rin namalayan. Ano kaya? Ay, bulok, bulok na bulok. Ang sayang. Hindi naman nawala. O, tampo.
Kumplito pa, may tali pa eh. Diyos ko po, hindi na mapapakinabangan. Oh. Bulok. Sayang. Try po natin yung mga nasa taas. Oh. Sayang. Meron pa naman po nasa taas. Isa, dalawa, tatlo, apat, yan pala lima. Try po natin. Matsambahan natin yan na hinog. Pag po hindi kayang pangkain, edi yun. Dali uli yan, pambenta. Ating pong papanhikin. Para nasabaw na rin ito ah. Kaya, ay, ay bulok na rin ata. Sa taas pa lang ay bulok na. Hmm, ba't gambol na? Overripe kaya? Ah, ay bulok. Ano ho talaga, bulok? Hmm. Matagal ng pagkabulok. Sayang, meron ho naman talaga langkang ganito. Kaya ho huwag kayo magtataka kung langka ay ganito. Ibabagsak ko na po. Bulok. Ito kaya ang iba. Kahina pa lang to. Ay, sabi ko. Pareho kayong dalawa. Matigas pa. Ay, yung isa.
Mayroong ganito talaga. Eh, tigas. Matigas pa po. Mm. Matigas pa. Itong isa try natin. Nabubulok po ay hinog yung ibig ko sabi kasabay ng pagkahinog yung pagkabulok. Kaya gayon. Mm. Yeah. Eh, eh, matigas pa naman. Wala tayong abutin ito. Matigas na. Tigas pa. No? Baka ito bulok na rin. Ay, hindi. Oh. Maganda pa po ari. Oh. Matigas pa po bagay gayon. Ma ano po? Yan oh. Atin pong binalot uli. Kita ga yan oh. Hilaw pa. Oho. Ngayon po ay pagka ano, kumbaga tayo ay wag din karakaraka po bang aakyat sa puno. Oho. Yan lalo na ho sa garni oh. Yan yung ganitong maraming parang mga yan yung ganito. Hindi ho natin sure yan, baka may ulapihan di yan. Ay kagat ho tayo. Kaya ho inano ko rin sa inyo. Kumbaga pag-iingat din po ba? Oh, yan mga bata, wag gagayahin at pagka ho kayo dumamba diyan at may ulahipan, ulapihan, ay yari, nangangagat. Oho. Kukuhain ko na lang aring puso ng saging. Maigi rin, kapalit ng sa akyat. Para hindi man tayo nalugi sa akyat. Oh. Abot kaya. Ang ating itak ay abot. Taas naman. Aray, sakit dami nangangagat. Ah, Diyos ko po, ang kapal naman pala na nangangagat. Eh, eh. Huwag na hunahan tangkain. Tang ina na. Katungil, oh.
Apakadami ang agat. Katunghil, ang dami, aray. Yan, dami po langgam. Oh. Hindi na ho tayo, hindi ko na ho tinangkang kuhain yung puso at doon tayo tatapak ayo. Napakarami nung yan, oh. Ah, ah, pagkasakit po makagat at ang lalaki. Pantal tayo niyan, yan, oh. Katungil po ang tawag niya sa amin yan. Ibang langgam po ba? Eh, eh pagkadami. Diyos ko po, oh. Ah, eh, lagi tikan, oh. Nabulabog pagtapak. Eh, bumaba na, baka ho tayo mahulog at ang dami ng langgam. Ah. Ari yung isa, oh. Dalawa, bulok na. Ito po ay siguro may tama na, no, atin nabalutan, oh. Sayang. Hmm. Overripe. Yan, oh. Sayang po. Siguro po i-check natin aring madalas. Pero ito ho naman, siguro yung buko pa, hindi lang natin napansin na may spot na. Oh, ay di nung lumaki. Sumasabay yung paglaki, dumadami yung pagbulok. Oh, yan. Talaga, talaga hong gayon. Oh. Ang natira po ay tatlo. Oh. Kabuti, oh. Hindi rin nga ako tayo nakakalusong. Sayang na rin ho, ari, oh. Yan ang lusong natin, ari. Ay ilang days na rin ho naman tayo hindi nakakaibaba dito. Ay, oh. Siguro mag-aano tayo. Ay, yun pa, oh, lalaki, oh. Mm. Sayang, dami nakakagusto. Oh, tayo lang pala inaantay nito, eh. Oh, aring isa, ang pwede pa. Sayang yung napakalaki, oh. Mm. Tayo lang palang hinihintay nito. Talaga hong ganun, pag minsan na hindi natin nga inaasahan.
Ayun po, ay paano po, di kumbaga nga ay ating aanuhin na lang, yung i... Parang i-review lang ng i-review yung ating pananim po. Oh, ay, yung pananim, yung ating langka. Ayun, ay salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Siguro naman maaabot na natin yung magandang pagkahinog noon. Ayun, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.